This is oobleck. It looks just like a liquid, but when you touch
Wow! Ang galing nila! Hindi sila lumulubog sa oobleck! <laughs> Ano yan, Prencess? Panood ako! Eto, Bebang, ah! Tignan mo! <laughs> Ang saya naman yan laruin! Anong tawag sa ginawa nila, Prencess? Oobleck yung tawag dyan, Bebang! Gawa sa cornstarch, pati sa tubig! Prencess, gusto mo? Gumawa din tayo ng sarili nating oobleck? Talaga, Bebang? Gagawa tayo? Oo, kasi may cornstarch pa sa bahay. Hindi na ginagamit ni nanay. Sige, kunin mo! Tapos maglaro tayo ng oobleck! Wait lang, kukunin ko yung cornstarch sa bahay, ah. Tapos ikaw naman, magigib ka ng tubig, ilalagay mo sa batya. Dito tayo maglalaro sa taas. Okay, tara na! Gagawa na tayo ng oobleck! <laughs> Ito yung mga kailangan namin. Malaking batya, tapos tubig. <laughs> Okay na to. Antayin ko na lang si Bebang. <laughs> Nay, nay! Kukunin ko na po yung cornstarch sa kusina, ah! Lalaruin po namin ni Prencess. Wow! Ang dami nito! <laughs> Princess! Ito na yung kailangan natin! Wow! Ang dami naman yan, Bebang! Siyempre, para madami tayong magawang oobleck! Oo nga, no? Halika na! Gumawa na tayo! Handa na yung tubig, pati batya! Excited na ako! Sana ma-perfect yung oobleck! Bebang, simulan mo na! Ang una natin gagawin, maglalagay tayo ng pangpakulay sa tubig. <laughs> Ano kulay yan, Bebang? Pink ito, Princess, kasi favorite color ko. <laughs> Wow! Naging pink na yung tubig! <laughs> Dahil may kulay na yung tubig natin, ilalagay ko na yung cornstarch. Konti-konti mo lang ilagay mo, Bebang, para hindi palpak yung oobleck natin. <laughs> Okay. Ayan! Pwede na yun haluin! <laughs> Ako na maghahalo, Princess, para hindi ka madumihan.
Wow!
<laughs> Halo-halo! Para makagawa ng oobleck! <laughs> Haluin mo na mabuti, Bebang, hanggang sa ilalim. Kulang pa ata ito ng cornstarch, Princess. Dadagdagan ko pa. Ayan, pwede na siguro to. <laughs> Ang gandang tignan! Para tayong gumagawa ng slime, no? Puro halo! Sana maganda yung kalabasan nito, Princess! Hala! Dumidikit na siya sa kamay ko! Bebang, tignan mo ho! Malapot na yung oobleck natin! Oo nga, no! Ang lapot-lapot na! Ang perfect na oobleck, kapag nilagay yung kamay ng mabilis, hindi lulubog! Konting halo pa to, Princess! Mapaperfect na natin yung oobleck! Bebang, gusto ko din maghalo-halo niyan! Okay, ikaw naman, Princess! <laughs> Wow! Ang sarap sa kamay! Ang lamig! <laughs> Kapag natapos na itong oobleck natin, tatawagin natin si Iska para maglaro tayo. <laughs> Sige, panigurado, matutuwa si Iska. <laughs> Ang ganda! Okay na ata, Princess! Gawa na yung oobleck natin! Wait lang, Bebang! Titestingin ko kung okay na yung oobleck natin! <laughs> Bebang! Hindi lumubog yung kamay ko! Perfect yung oobleck natin! <laughs> Ang galing natin, Princess! Nakagawa tayo ng oobleck! <laughs> Simulan na yung laro! Pwede nakapakan yung oobleck! <laughs> Ako ang unang tatalon sa batya, Princess! <laughs> Sige, Bebang! Basta ako sunod sa'yo, ha? Ready? Get set! Talon! <laughs> Princess! Hindi ka ako lumubog! <laughs> Ang galing! Ako naman tatalon!
Bebang! Hindi ako lumulubog! Princess, salit-salitan tayo! Ano kayang nilalaro nila Bebang dun? Wow! May oobleck sila! Bebang, tignan mo si Boyong, oh! Sumisilip! Ano yun, Boyong? Ano kailangan mo? Ang ganda ng laruan niyo, Bebang! Oobleck! Pwede bang makipaglaro sa inyo? Naku, hindi pwede, Boyong! Manggugulo ka lang dito! Kahapon nga, tinapon mo yung isdang kanal ni Bebang eh! Sorry na! Hindi na mauulit! Magpapakabait na ako! Totoo ba yan? Magbabago ka na, Boyong? Oo! Magbabago na ako! Basta, palaruin niyo ako ng oobleck niyo, ha? Bebang, huwag kang maniwala dyan kay Boyong! Pasaway yan! Bigyan natin siya ng chance, Princess! Malay mo, maging mabait na siya! Ano, Bebang? Palalaruin niyo ba ako? Sige, Boyong! Halika na rito! Maglaro tayo ng oobleck! Yay! Maglalaro ako ng oobleck! <laughs> Hoy, Boyong! Dahan-dahan ka lang! Masisira yung oobleck namin! Ang saya-saya ko! Hindi ako lumulubog! <laughs> Boyong! Tama na! Kami naman! Ayoko pa, Bebang! Nag-enjoy pa ako eh! Ano ba yan? <laughs> Sabi ko sa'yo, Bebang eh! Dapat hindi mo na yung sinama sa laro natin! Ang ganda nitong oobleck! Ang sarap-sarap laruin! <laughs>